Hello, good morning. Welcome back po sa ating YouTube channel updates. So ayan, ilang araw na naman tayo guys na hindi nakapag-update, kaya pasensya na po, pasensya na po. Mahirap po kasi talagang mag-alaga ng baby. Sobrang hirap mag-alaga kapag hindi pa po tulog, hindi ka pa po talaga makakasingit ng mga gagawin mo. So once na natulog na siya, so magtatakbo ka na kung ano yung uunahin mong gawin, hindi ba? Kaya minsan naman, hindi ka pa tapos gumawa, gising na. Kaya wala na tayo guys panahon para makapag-update. So ngayon, tulog siya eksakto. So maya na tayo gagawa <laughs> ng mga gawain. So unahin muna natin guys yung update kasi alam ko marami na pong naghihintay. Ano? Okay, so STL po tayo ng Laguna. Laguna kasi guys, kung mapapansin ninyo, naglabas yung dos, naglabas yung kapit, sumada pumpyang, sumada pumpyang. So ibig sabihin, meron siyang chance na magpumpyang. Okay, so baka ngayong umaga hanggang maghapon, hintayin nyo. So kung gusto nyo hintayin yan, kahit naman manalo kayo kahit dos, hindi ko lang kasi alam kung buo yung pumpyang sa ibang lugar. Kasi sa akin po, sa steel ng tayaan ko is half lang po yung tama ng pumpyang, okay? So 21. Okay, so naglabas yung 12, so baka baliktarin ngayong umaga, gawin siyang 21 again. So pitsada ng 21. Ito gawin natin siyang 5. Diba? Kasi 3 plus 2, 5, 2 plus 3, 5. Kasi nga, sumada pumpyang. So, gawin natin siyang 5. Okay? So, yung 26 naman, gawin natin siyang 17. Pwede rin siyang mag 3. Okay. So, STL ng Laguna, ito yung ating sumada update, 21, 5, 17 at 3. So, meron po siyang chance na magpumpyang, ano. So, kung siya naman po ay magpumpyang, so try lang natin yung 3, 5, 21, 17. So, kung alin po yung binigay ko sa inyong sumada, so yun din po ang inyong ipumpyang. Okay, kasi yan po ang nakita natin sumada. Next natin ay STL ng Camarines Norte. So, sa Camarines Norte, ang lumabas po kagabi ay 5:23. So, nakuha ko guys yung 5. Nung umaga naman nakuha ko yung 19. Nung umaga naman ay nakuha ko si 4. So, isa-isa lang po lagi yung nakukuha ko. At ang nakakapagkainit talaga guys, yung kung kailan ka walang diretsa, saka naman lalabas yung mga puro mo. Kapag nagdidiretsa ka, so ayaw naman palabasin yung mga puro mo. So ngayong umaga, try natin guys magpitsada dito po sa STL ng Camarines Norte. So gawin natin siya guys pitsada, no? So 21, Okay, G's. So, baka guys, yung 5, ilagay din dito yung 5. Baka naman gusto siya ulit palabasin, di ba? So, 5 again. Tapos, 29. Okay. So, kung mapapansin nyo guys, yung 29 is napakatagal nang hindi pinapalabas, hindi ba? So, yung 29 ang wala. Matagal na pong hindi pinapalabas ang 29. So, inipit pa siya dito sa 28-30. So, merong chance na maglabas ang 29. So, kung hindi naman guys palabasin yung 29, baka ilabas siya sa pitsada na 29. Okay? Okay. So, yan po ang ating sumada tutorial po sa inyo or sumada idea kung ano yung pwede ninyong tayaan. Okay.